Huy! What's up, GoFam? Alright, so eto na GoFam, yung Ridge Maker. Dumating na, shout out sa may-ari. Ang pogi mo talaga. So tetestingin natin to ngayon, GoFam, para hindi mahirapan yung ating mga kasama. Ayan lang GoFam, pasensya na, ako ay na-late. 'Di ba? Laging late. <laughs> So natapos na nila, ayan oh. Sorry at hindi natin na-videohan GoFam kung paano ginawa. Pero yan na yan.
So hindi na mahirapan yung ating mga kasama. Sandali, ayan pa oh. Ayan oh. Hindi ko sinadala yung ano eh, yung level bar natin eh. Kaya nakakahiya naman, medyo pa side side pa. Ayan, so ito, tignan naman natin. Ayun oh. Ganda. Oh, 'di ba? Di tuwang-tuwa na naman itong mga kasama natin. Hindi na sila masyadong mahirapan, GoFam. Ayan, so ito pala GoFam is trinay natin na madumi yung ano, madamo yung ating pilapil. Mukhang okay naman. Alam mo naman, ano tayo, pang shortcut, shortcut. So ang gagawin natin yan, pag tumigas na yung pilapil, saka natin gagrass cutin yung mga yan. Testing lang. Kasi yung unang ginawa natin, grass cut, tapos pinadaanan ng ridge maker. Ito naman, try natin padaanan ng ridge maker, tapos saka natin grass cutin. Kasi inisip ko naman, magiging binder siya nung lupa, yung damo GoFam. So kayo, yung mga may ganito, ano yung experience nyo? Ano yung mga best practices GoFam? Pakilagay naman sa comment section. Woo!